Sa inyo pong lahat, magandang magandang umaga po sa inyo. Nong mga nakaraang araw po, tayo po ay nabigla lahat sa pagsasalita ng aking asawa sa mga T V station. Nung araw pong yon at mga sumunod pang mga araw, pinilit ko pong hindi magsalita o sumagot. Kaya humingi po ako ng paumanhin sa mga taga-media. Dahil sa akin po kasi, mahalaga sa akin yung pamilya. Gusto ko pong mabuo, mabuo ang aking pamilya. Kasi kung ako po ay sumalit, nagsalita doon sa interview, baka wala na pong pag-asa na mabuo ang aking pamilya. So, humingi po ako sa inyo po ng paumanhin. Pangalawa po, humingi rin po ako ng paumanhin o tawad sa pamilya po ni dahil nakaladkad po ang kanyang pangalan sa issue po na ito. Sa aking pong pamilya naman po, sa aking anak, humingi na po ako ng tawad sa kanya. Sa mga kamag-anak ko po, humingi na rin po ako ng tawad sa kanya. Ang asawa ko po ay hindi ko pa po nakakausap. Pero yung anak ko po ay nakausap na at yung mga po ay nakita na. So, kung nakikinig man po ang aking asawa, humihingi po ako sa kanya ng tawad. At sa mga taga Camarines Norte po, ako rin po ay humingi ng tawad dahil nakaladkad po ang Camarines Norte sa problemang pamilya namin. Sana po unawain niyo po ang lahat. Ako po ay humaharap po sa inyo ngayon para ipakita ko sa inyo na ako po ay matatag. Matatag. Dahil ako po ay mayroong mandato na ibinigay po, po ninyo sa akin na dapat po ay hindi maapektuhan ang aking trabaho. Sa totoo lang po, marami tayong magandang balita sana. Ano po? Unang-una, yung pong Lanot to Mangcamagong, malapit na pong umpisahan ang pagsisemento niya. At marami po pong mga barangay ang sisimentohin na rin ang mga kalsada. At di po po mga proyekto na hinihingi sa atin ng mga kababayan po natin. Tuloy-tuloy po yan, tuloy-tuloy. Wala pong tigil po yan. So, ibig sabihin, at ako, ang kalaban po, muli niyo po ako makikita. Kung na, nawala, hindi niyo po ako nakita noong nakaraang linggo, siguro po, alam niyo ang dahilan. Yung dahilan nga po, yung problema ng aming pamilya. So yun po, yung budget natin sa two thousand fifteen, makikita niyo naman po, yan ay napakadami. Napakadami po ng proyekto natin na yung para sa mga kabutihan ng ating mga lalawigan. Pagdating po sa edukasyon, nagdagdag na naman tayo ng another five million para po sa financial assistance. So, eh, hindi po ako Naapektuhan in short sa aking tra- trabaho. Ako po ay naging matatag dahil po sa tulong niyo po, tulong niyo po. Tulong ng aking pamilya, tulong po ng mga, mga kaibigan, nagmamahal po sa akin, mga kasama sa politika. Sa inyo pong uh, mga binibigay ng mga mensahe na maging matatag po ako. At yan po ay lilipas din lahat yan. At ang pinaka-importante po na, na, sinas, na hindi ko po na, uh, na tumatanim na na hindi ko po makalimutan yung pong ilap, mga text sa akin, ilapit ko ang sarili ko sa ating mahal na Panginoon. Kung ako po ay nagkamali, tao lang po ako. Tao lang po ako. May kahinaan din po ako. Ito po ay sana unawain natin lahat. Doon po sa mga kalaban ko sa politika, tigilan na po ninyo yung pagkakalat ng mga mga pinop, yung mga pinapost niyo po sa Facebook o anuman. Dahil napakalaswa po niyan. Walang kinalalaman po sa trabaho ko po yan. Tuligsain niyo po ako kung ang trabaho ko po may kinalalaman. Ako po ay humaharap po sa inyo at tumitingin po sa inyo ng eye to eye. Dahil ang, ang dahil ako po, uh, dahil po walang issue po rito na ako po ay nagnakaw ng kaban ng bayan. Meron nga po dyan ng mga, mata, ng mga malalaki pang tao. Pero matatag sila. Ang issue po ay corruption. Ako po, problema ng pamilya lang po ito. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa inyo. Nagpapasalamat po ako sa inyo sa suporta na binibigay niyo po sa akin. At makakaasa po kayo na mas pagbubutihin ko po ang pagsiservisyo sa ating lalawigan. Mas pagbubutihin ko po ang aking pagsiservisyo sa ating lalawigan. At habang po ako ang inyong pinagkakatiwalaan, ang Egay Tallado po na nakilala niyo, na napakabait, na mab- uh, mababa ang loob, nakikita niyo, napakasimpleng tao, nakikita niyo sa lahat ng mga barangay pupunta. Mas bababa po, mas pagbuba, mas pagbubutihin ko po, ibig sabihin, mas mas ibababa ko pa ang aking sarili.
sa mga kababayan ko sa Camarines Norte. Yun po ang pinapangako po sa inyo. Sana po, itong bangungot pong ito ay matapos na agad. Ano po, ibig sabihin po, itong nangyaring ito, sana po ano, uh, maayos na lahat. Dahil ako po, niniwala, mahalaga pa rin po sa akin ang pamilya. Pamilya po ang mahalaga sa akin. So, humingi po muli ako sa inyo ng kapatawaran sa akin pong pagkukulang, nagawang, kung nagawang kasalanan. Sana naman po, tulungan niyo po muli ako. Tulungan niyo po muli ako na maging matatag po ako. Matatag. At sabi ko nga, so yung mensahe niyo sa akin, dapat ilapit ko ang aking sarili sa ating mahal na Panginoon. Makakaasa po kayo doon, mahal ko mga kababayan. So, salamat po, salamat. Good morning po sa inyo lahat.